Sa ating Government at Work, Medical at Dental Mission umarangkada sa isang barangay sa Quezon City. At Muntinlupa L G U patuloy sa pagbibigay ng libreng flu vaccine. Si A M Francisco sa detalye, Rise and Shine A M.
Isang medical at dental mission umarangkada sa Barangay Talipapa sa Quezon City. Layon ng lokal na pamahalaan na maitaguyod ang malasakit sa kalusugan ng komunidad. Pero bukod sa libreng serbisyong medical at dental, may alok din na libreng gupit, hair spa at facial para sa mga residente. Tuloy-tuloy naman ang pagbibigay ng Muntinlupa L G U ng libreng flu vaccine para ito sa kanilang mga mamamayang edad labing walo pataas, mga buntis at mga senior citizen. Hinihimok ang mga residente na i-avail ang libreng bakuna kung saan kailangan lang nilang magdala ng I D na mayroong birthday at address na magpapatunay na sila ay residente ng Muntinlupa. Magtatagal ang pagbibigay ng libreng flu vaccine hanggang sa Biyernes, November seventeenth. A M Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.